Mga lalo ko kaya nga din yung bunga kayo rin. Wala eh. akong panyungkit. Mm hmm. Um, dot! kuna mo na sa gulitong itang sungkit. Hmm? <laughs> <laughs> Namanik yun. Tenay ko na nang... <laughs> kaya kaya, kaya kaya kaya. Kaya manik. Tenay ko na. <laughs> kaya yabok meron ako. Papa! <laughs> Huwag pong subukan. Masisira ang buhay mo. Bapo, ay nisugit. Amo, magpwesto ko pa. Bata, balok ulan do order tang sapung punggol ako kurang tini. Bab. mau <laughs> Mangyan laring. Mau Mangyan laring bunga yang daring kay ma mo ay Rambutannya? rambutan ni. Eh. Rambutan eh. <laughs> ni. <na>, ring <danuaring> susumpitan kita <laughs> ken. Pot. Pot. Kulab laring rambutannya, yo bab. Ma mo la kepo. Oh. anak mana kaki manaka kulubut ini? ni. Eh. Ha ah, Oto okay, <laughs> <laughs> ay rambutan ka tuling na. Ala na mo maturing ka ni, nanu rambutan pa niya mo. Ay, Uliway oh, pa lang kayan mo eh. <laughs> Yok sa rambutan niya. <laughs> oh, oh uluway. Oh, people may kakalan ko short eh. <laughs>